Hindi ko alam kung promotion yung tawag doon, pero housewife. Tesla ka na para mag... <laughs>
Nag-test na ako. Marunong. Alagaan kita. <laughs>
Habang nasa set sila ng Showtime para ipromote ang kanilang new series drama, ay biglang natanong ni Vhong si Paulo kung ano ang job title na ibibigay niya kay Kim. Sinagot niya na hindi daw niya alam kung promotion daw tawag doon pero housewife at agad niyang biniro si Kim kung nakapag-aral na ba daw siya ng TESDA. Kasi kailangan niyang ipagluto ang kanyang magiging asawa at alagaan habang siya ay nagtatrabaho. Nag-oo naman si Kim at sinabi niyang marunong na daw siyang magluto, maglaba at mamalansya. At higit sa lahat ay willing naman daw niyang alagaan si Paulo. Nagsigawan ang mga fans at nakangiti ang mga host sa Showtime dahil sa nakakakilig nilang mga sagot.